Yo! What is up guys? twenty twenty-three twenty twenty-four, mio i pa rin. Kung isa ka sa mga nagko-consider sa pagbili ng motor na to this twenty twenty-three and twenty twenty-four, eh, itong video to ay para sa'yo. And by the way guys, sa gitna ng video ito, eh, sasabihin ko sa inyo yung bad news na nalaman ko tungkol sa unit natin. And sa mga bago pa lamang sa aking channel, welcome sa inyo. Sa mga luma naman ay welcome back. At sa mga di pa nagsusubscribe, ano, baka naman, let's go. Okay, unahan na natin sa price yan. Sa presyo ng mio i ay nagtaas ito ng dalawang libo. Yan. So yung dating price niya na seventy-five nine do sa latest vlog natin ng mio i, eh ngayon is seventy-seven nine na. Ang down payment naman nito is four thousand pa rin. Tapos yung monthly installment niya is three seven plus yan. So medyo nagtaas siya. And speaking sa installment yan, kung gusto niyo kumuha ng installment nito, uh, ito, ito lalagay, lalagay ko sa screen kung ano yung mga requirements nyo. Para sa mga nagtatrabaho, ito, one month latest payslip, two valid I Ds and two by two picture. Para sa mga nagbibisnes naman, ang kailangan namin dyan is barangay business permit or business permit guys sa City Hall, two valid I Ds and two by two picture. Para sa mga nakakatanggap ng remittance galing sa mga mahal nila sa abroad, eh, three months latest na remittance slip, two valid I Ds and two by two pictures. <laughs> Pwede kayo mag-comment dyan sa comment section para malaman natin, masagot natin isa-isa kung ano ba yung mga dapat na requirements sa inyo pag kukuha kayo ng installment. And yun, kung hindi ko nasasagot yung inyong mga katanungan, eh, pwede kayo mag-comment sa aking latest video upang makita ko kagad sa aking notification at ma-replyan ko kagad. Okay, so balik tayo. Okay guys, nabanggit ko kanina na meron akong uh, bad news na i-share sa inyo mamaya dito sa aking video. Eh, syempre, atabayanan nyo kung ano yung bad news. At kung interesado kayo sa bad news, no? Pero bago yun, silipin natin yung pinaka-specs ng unit ko. Kung ano ba yung pinaka-motor na makukuha mo kung sakali na nagbabalak ka nga kumuha nito. Okay, para sa gulong natin, uh, I R C na tube type. So, meaning hindi pa siya tubeless. Meron itong size na seventy ninety by fourteen sa harap. Tapos, eto, yung I R C and feedback dito is sakto lang, no? Hindi siya ganun kadulas, hindi rin siya ganun kakapit. So, sakto lang talaga. Kaya kung gusto niyo mag-upgrade ng mga magagandang gulong, eh, pwedeng pwede naman. Tapos kung sakali naman, ang pinaka-recommended ko sa inyo is palitan nyo na ng tubeless. Yan. Bili na lang kayo ng pito para maging tubeless na. Tapos palagyan nyo na lang ng tire sealant, no? Para mababa na yung chance ng maplatang kayo. Pero sa ginamit na braking system natin, drum brake sa likod, tapos disc brake sa harap. And then yung suspension natin sa harap is telescopic, tapos single naman sa likod, single shock sa likod. And feedback lang sa suspension nito, hindi siya ganun kaganda yung play, pero hindi rin ganun katagtag, saktuhan lang din.
Ayan, yung kulay ng motor na nire-review natin is white cyan. Ayan, so pagdating sa video parang nagiging blue, ano? Bakit ganun? <laughs> Ayun, no? Nagiging kulay blue siya. No, pero cyan niya sa actual, ano? Sky blue siya sa video, ba't gano'n? Okay. Headlight natin is naka-bulb type, tapos yung ating auxiliary lights and yung signal lights naka-bulb type rin. And kung gusto niyo pa-upgrade ng L E D, yan, dapat ready lang kayo kasi pag nag-upgrade kayo ng L E D is mabovoid yung warranty. Yan. Pero sakali naman na pang pamalengke lang naman, eh, goods na goods na to, no? Itong bulb type, no? Pero sakali mag-long drive ka, abutan ka ng gabi sa daan, eh, mas maganda talaga. Magdagdag ka ng auxiliary lights or uh, additional, anong tawag doon? Basta yun yun, yung bawal. <laughs> Kung matigas ulo mo, yung bawal yung ilagay mo, no? Yan, cover panel natin, ito yung pinaka-itsura. May Mio emblem, tapos may Yamaha emblem dito sa taas. Dito rin nakalagay yung ating Mio sticker na, na bumabagay doon sa pinaka-itsura ng motor, ano? Yan, para sa panel natin, ito, eh, cyan na rin siya. Tapos yung inner panel natin, ito, yung black, parang carbon design, ano? Carbon design. Yan, pagdating sa speedometer panel natin, ito. Yan, so analog pa rin, no? Pero nandito naman yung mga importante na signal, eh, signal lights, yung check engine, yung headlights, tas yung eco. Pag dumilaw yung eco, uh, ibig sabihin nun is mas tumitipid na sa consumption ng gas yung motor mo, tapos uh, mas nakukuha niya yung power na gusto mo. So ayun nga, yung, ayun nga pala din yung ibig sabihin ng blue core, no? Less fuel, more power. Braking system natin sa likod, eto, meron tayong braking lock. Tapos sa kabila naman yung ating front brake. And then buttons natin, nandito yung high and low beam, signal lights, and then yung busina. Tapos sa kabila naman yung electric starter. Wala tayong patayan ng ilaw mga tol. And so kung gusto nyo magpalagay ng switch at matigas ang ulo nyo, eh, mabovoid ang warranty nyo. <laughs> Side pockets natin, kasi isang buong kamay. Uh, may re-recommend ko rito pag nag long drive tayo, siguro five hundred milliliters na tubigan. Tapos dito naman, eh, siguro parang hirap nga mag-shoot ng ano rito eh. Ano ba maganda rito? Comment nga kayo guys kung ano magandang ilagay dito sa gilid na to. <laughs> Parking ticket. Para sa ignition natin, naka-manual tayo. So, ito yung pinaka-ignition natin. Tapos may shutter naman siya for safety purpose, no? Para hindi nakakal nakakalkal ng mga bata to or kung sino man gusto magkalkal, yung karnaper o kung ano man. <laughs> Legroom natin, bagay na bagay sa mga average height ng Pilipino, five four. Pero doon sa mga nagkaka-height na mataas sa five four, sabihin natin mga five six, five seven, medyo ang problema natin dito is sa tama yung tuhod natin rito. Yan. So para sa average height lang talaga to. Pero kung matigas ang ulo mo, pwede naman, labas mo lang yung tuhod mo rito.
<laughs> Okay guys, uh, banggitin ko na rin pala. No, gaya nung nasabi ko dun sa latest vlog ko dun sa Mio Sporty. Yan. At tingin ko parang siya pa nga rin yun eh, no? <laughs> Yung nasabi ko sa Mio Sporty na inuubos na lang yung stocks nila. Si Mio i eh, ganun din, no? So sa lahat ng mga lumabas na motor ng Yamaha na up to now eh, nandito pa. Si Mio i tsaka si Mio Sporty yung pinapaubos na lang. Actually yung Mio Soul nga wala na rin ako nakikita eh. So baka yun naubos na. Pero itong dalawang to, pinapaubos na lang din yung stocks nila guys. Pero huwag kayong mag-alala guys kasi isa sa pinaka-successful na motor ng Yamaha itong Mio i. So ibig sabihin, lahat ng accessories, lahat ng genuine parts na meron dito is magiging available pa yan. For tingin ko for, for the next ten years pa. Kasi sobrang dami nating Mio i user na nakabili nito, no? So sa mga Mio i user na nanonood nito, yan, comment dyan sa baba, no, para makita natin yung attendance natin. <laughs> So yun yung pinaka badges natin sa unit. Pero wala naman magiging problema. Kasi nga sabi ko nga supported pa rin naman ng Yamaha yan. Yung mga parts niya and accessories yun, nandito pa rin. Nandito na kasi yung Mio Gear. Kaya yun. So quick lang guys, si Mio Gear kasi is isa sa mga kuya or successor naman itong Mio i. Ibig sabihin parang upgrade ng Mio i ito. So abangan natin yan sa susunod na vlog. And syempre, paano maabangan, no? Kung di ka naman nakasubscribe, no? So click mo na yung subscribe, no? Tapos ring mo yung notification bell. <laughs> Segue pa nga. Para sa cover side natin, nandito yung pairings natin na cyan. Tapos, ito yung Mio i one two five na decals. Yan. Para sa mga nagtatanong sa engine ng unit natin, meron tayong air-cooled na one two five c c, single overhead cam, single cylinder, four stroke, two valves, na fuel injected. Tapos, yun, air-cooled na, nasabi ko na kanina. <laughs> Sa taillight design natin, ito, kitang-kita pa rin naman. Visible na visible sa gabi. Tapos wala na siyang additional plate light kasi nga malaki na at sakop niya na yung ano, yung pinaka-iilawan ng ating uh, plate. O sakali naman na magkakaplaka ka na, no? Pero alam naman natin dito, alam nyo na, matagal ang plaka. <laughs> Siyempre meron din tayo na reflector, yan, additional visibility. Yung grab bar pala natin kulay white, ano. So parang ngayon ko lang napansin. Pero siguro parang mas magbabalance ito no kung black din to or oh, kung black lang siguro, no, kung black. Para sa akin lang naman, no. Pero white yung nakalagay eh. So ano, marunong pa ako sa Yamaha. So ito yung pinakakulay niya. Para naman sa crankcase cover, eh, natutuwa ako dito kasi nga ito yung itsura ng crankcase niya, matte finish na. Uh, new color, eh, ibig sabihin masarap sa mata yung pagka-matte niya, no? Unlike dun sa glossy na talagang unang version, ito makikita mo talaga na nagbago na, na mas nag-improve na. Starting system ng unit natin is parehas pa rin na available, no? Electric starter tsaka manual kickstarter. Ito.
Sa gilid naman, side stand kill switch, available pa rin naman for safety purposes. Sa underseat natin, eh, hindi kasya yung mga full face natin dyan, pero doon nakalagay yung ating uh, battery. Tapos yung fuel tank nandito rin. Uh, regarding sa fuel tank is meron itong four point two liters na fuel capacity. And then regarding naman sa fuel consumption is naglalaro siya sa forty to fifty just to be safe. Conforme sa riding habit, throttle, tsaka yung traffic. At tsaka syempre yung weight nyo, no? Regarding sa seat height ng motor is meron itong seven fifty millimeters. Yan, na bagay na bagay dun sa mga lady riders natin na hindi ganun katangkaran. Actually kahit yung five flat, swak na swak pa rin dito eh. Yan, para naman doon sa mga sobrang tangkad talaga na nagkakahit na five seven pataas, eh, hindi para sa inyo yung unit. Kasi nga magmumukhang maliit sa inyo yung motor. Tapos problema nga, nabanggit ko kanina, pwede kang uh, pag pumeno ka, pwedeng tumama ka rito. It's either masira yung tuhod mo o masira yung motor, di ba? Yung pinaka-pairing sa motor. So yun yung magiging problem. Sa final verdict ko, eh, ito nga, yung mio i, eh, isa sa pinaka-successful na motor na nilabas na Yamaha. Bukod sa wala siya gaanong issue, eh, sobrang taas talaga nung naging sales nito. And still, may re-recommend ko pa rin ito na magiging option nyo kung sakali na kumukuha kayo ng mga one two five c c na motor dito sa budget edition, no? Kasi sa ngayon, siya yung pinakamababang price na one two five sa mga branded units. And sabi ko nga kanina dun sa bad news, eh, huwag kayong mag-alala kasi I'm sure na supported pa rin yung mga parts and accessories niyan sa mga susunod pa na mga taon. Kasi sobrang dami talaga na release nito. And up to now nga, meron pa nga yan, di ba? Madami pa rin. And so that is it for this vlog, guys. Maraming salamat sa mga nanood. And uh, napakadali mga shoutout dito sa ating video yan. Just comment, hashtag mio i, goodbye. <laughs> Hashtag mio i, goodbye. Diyan sa comment section natin. Yan. Pero wag naman sana agad-agad, no? Kasi ang ganda kasi talaga ng motor na to, no? Actually, kung ako magkakaroon ako ng spare na pera, uh, mio i kasi yung pinaka gusto ko na setup, no? Napakadaling setupan yan, no? Halimbawa, magpapalit ka ng rim set, magdadagdag ka ng mga kung ano mga accessories, no? Mga tie setup, mga ganun ba? Ayun yung pinaka masarap. Tapos di-display mo lang sa bahay, no? Pag sobra-sobrang pera yun, di ba? So mio i yung isa sa naisip kong ganun. For more news and updates regarding sa motorcycle world dito sa Pilipinas, click the subscribe button. Also hit the notification bell para lagi kayo updated. That's it, guys. I will not peace.